Hello, what's up mga kasanet, mga guys. So ngayon pakita naman tayo kung paano magsindi kasi yung iba kasi lagi nilang pinapakita ko daw paano na magsindi. Manghagit man sila lagi, lagi oh, di so ato po silang kuno hagiton. Unsaon po pagsindi ng atong kalan. Wala na yung papel-papel. Hindi na uso ang papel karon, mahal ang papel. Mura na lang ang ano, mura ang diesel oh. Ayan, mga guys, mahal ang papel, mura ang diesel at saka gasolina. Kulang-kulang na lang si tinta. Oh, 'yun. So, ito lang oh. Lagyan natin ng krudo, diesel. Mura ng diesel na 'yun. Oh, ganyan lang. Heh. Wala nang papel-papel kasi mahal ang papel. Ganyan dito sa amin, guys. Sa lugar namin, kulang-kulang na 70 ang gasolina. Naku po. Kaya ang tapos dito unleaded oh. Parang alcohol pero unleaded. Ganyan lang man kasinet oh. Wala na. Mahal ang papel, mura ang gasolina. Kulang-kulang si tinta. Ang diesel din naghabulan. Ginoo, Ginoo jod. Ito ang atong kwan isudan karon. Ang atong kasag, nakasikop kog kasag. Hinglugsong manggod kog dagat na di nakasikop ko og kasag. Si Bay Joseph nakahuli mag mga baki nga kusog mulukso. Ako po nakahuli pud kog mga kasag nga kusog kayo mungusi. Oh, kani karon. Ngun ani na lang ni atong kalan. High-tech man gud, high-tech man gud ni siya. Wala naman si papel. Inani dinhi na lang siya oh. Switch button para sa kwan. Imo na lang siyang iduot ano oh. Oh, iduot. Iduot na lang siya oh. De ing andar dayon dayon. Inana ang ato ang kalan, mga kasinet. Blue dayon siya oh, blue. Sa pa may ang gihimo. Ana aka automatic ang atong kalan. Oh. Bisag da sige na mo ginagigamit. Pero sinaw pa kayo siya oh. Sinaw pa kay Manoy. Sinaw pa sa agtang ni Manoy. Oh, inana sa kakasinit. Oh. Daghan naman karon og naghibalo. Ha. Daghan naman sila nakahibalo sa atong estilo na daghag bangag. Daghag bangag lagi. Oh. Atong kalan oh, blue kaayo. Sos, Ginoo, blue kaayo siya oh. Wala man siya pitik-pitik diya og orange, wala. Blue man na siya kaayo, blue. Ha. Grabe, oh, blue lagi kaayo. <laughs> O ni karon atong lutoon, kasag. Kusog kaayo mong mangusi, daghan kay ni. 2 ka kilo. Ato na siyang igisa dito sa kamatis, luya. Oh. Ayan na lang, guys. Pangpasarap niya konti. Yan lang yung apoy natin. Naka-open ito, mga kasinit, wala siyang curve. Open lang yan. Pero yung apoy niya, oh. Tingnan nyo. Matinding pagka-blue sa loob. So, ano pang gagawin natin? Di salangan na natin. Ayan. Oh, sauce. Ginoo ka. Ayan ang kalayo niya, oh. Ang nag-function pa dya, kwan pa yan, mga kasinit. Yung pangpadingas pala lang nag-function. Mamaya, madali na lang yan. Pag sinuplayan mo yan, tuloy-tuloy na yan. Wala na siyang ano. Wala nang ibang mikos-mikos pa. Diretso na yan, oh. Nakabukaka. Nakabukaka yung flame. Nakabukaka. Oh, yan, oh. Blue na blue. Yan yun. Dami naman dyan na marunong na. Pakita rin sa atin na hindi pa rin naglaos. <laughs> Ganyan lang. Gisa na siya. Bahalag daghan kayo mantika. Guys, nasobrahan sa mantika. Ato po siyang isalin gamay. Daghan ng mantika. Super na sa chief cook. Yun, pwede na. So, yan guys, antabayanan ninyo guys mamaya. Pagka maluto na. <clears throat> Basta yun, pakita lang natin yung kalan natin na hindi nagbabago. Meron pa rin tayong high-tech. High-tech dito pa rin. So, malapit ko nang i-develop yung pinaka-ultimate splash proof na wala pa sa isip sa YouTube. Hindi pa lumabas sa YouTube. I-develop ko na yon. Tingnan yung apoy natin, nakabukaka siya, oh. Ang lawak niya, 6 inches diameter. So hindi na natin pinasiklab ng husto. Yan na lang siya. Bed, gisa mo na, Bed. Ay, mga kasinit, yung kusinero ko. Grabe, lakas din yung apoy niyan. Yan. Kasi di size nga. Pang heavy duty na kalan. Luya, luya, luya. Luya pa. Oh, yan, mga kasinit. Sos, grabe, oh.
Yung adjustment natin ng kuan, nasa 1/4 lang tayo, kaya ganyan kalakas ng apoy. Oh. So, antabayanan niyo, mga kasinet, mamaya pag naluto na. Ano guys, luto na oh. Paluto na yung kasag. Pinaakay na ni karon guys. Pinaakay na ni kasi tanaw nato kinsay mo surrender, pinaakay aning kasag. Oh, luto na, paluto na, malapit na lang. In na lang tayo. In mode. Yan yung apoy niya guys. In mode, nasa one, ang adjustment niya 1/4 lang. Ganun pa rin yung system natin, ganun pa rin yung system, automatic pa rin tayo. Para bayaan mo na lang, wala ka nang silip-silipin na tumutulo ba siya o hindi. Sa atin, minsanan ng bukas, automatic na. Pag malapit nang naluto, ganito, oh, paluto na siya oh, naka-off na. Ganun lang pag gumamit tayo ng automatic. Pag malapit na siyang maluto, off na yung valve. Para pag ahon, iahon mo na yung ulam, paahon, paubos na rin yung langis. Ganun lang. Ganun lang yung ano natin guys. Ating style, ganun lang. Matuto rin tayo mag-operate. Ayan oh, namula-mula. Mula-mula siya. So, ganyan lang guys. Marami pa tayong aabangan na design. So, yung sinasabi kong ultimate design, malapit nang umpisahan sa tag-ulan, malapit na tag-ulan eh. Yun gawin kong ano, ultimate design na wala pa akong nakita. Wala, basta wala pa akong nakita. So, abangan lang yun guys, yun. Sasabihin ko. So, sasabihin ko anong secret. Ito nga lang oh, grabe yung apoy niya oh. Nakabukaka yan eh, kasi 6 inches yung ano natin, yung chamber. Tapos open pa siya, wala siyang curve, kaya ang lawak na apoy. Pang heavy duty ito talaga ito, pang malakihang salang ito eh. Super minor na yan, pero ganyan pa rin yung lakas niya. So ano to, talagang sagana sa apoy, wala kang ano. Pag dito, hindi ka bitin sa apoy, sagana ka talaga sa apoy. Kung gusto mong parang splash proof, kung gusto mong gamitan ng heat diffuser ito, ganito lang ang ginagamit namin pagsaing. Stainless to 3 mm. Yun lang. Ayos na.
So, ganyan guys. Hanggang dito lang po, mga kasinet. Maraming salamat. Malapit ng kainan. God bless sa ating lahat.